Nagsimula ang pelikula nang ipakilala sa atin ang ating bida, si Elizabeth Sparkle. Siya ay 50 taong gulang na aktres na nagkamit ng malaking tagumpay sa kanyang larangan at nanalo pa ng Oscar. Gayunpaman, ang mga araw ng kaluwalhatian ng bituin ay unti-unting nagtapos dahil hindi na niya taglay ang kagandahan ng kabataan na dati niyang taglay. Sa kabila ng kanyang edad, si Elizabeth ay nasa magandang pisikal na hugis at kasalukuyang nagho-host ng isang sikat na programa sa aerobics tuwing umaga. Isang araw, pagkatapos ng kanyang karaniwang programa, nais ni Elizabeth na magbanyo ngunit natuklasan na ang banyo ng mga babae ay may problema. Dahil kailangan na kailangan niya, pumunta siya sa banyo ng mga lalaki at pumasok sa isang stall. Habang naroon, aksidenteng narinig ni Elizabeth ang kanyang producer na si Harvey na pumasok at may kausap sa cellphone. Nagsimula siyang magsalita ng masama tungkol kay Elizabeth na sinasabing mukhang lola na siya ngayon at kailangang palitan ng mas batang babae. Nang marinig ito, ang ating bida ay nabigla at labis na nadismaya. Maya-maya, nakita natin sina Elizabeth at Harvey na nanananghalian kung saan nakakadiri siyang lumalamon ng hipon. Habang kumakain, iginiit niya na kailangan niyang ibigay sa madla ang gusto nila at binanggit na balak niyang tanggalin siya. Ikinalungkot ito ni Elizabeth at umalis siya nang walang sinasabi. Sa pag-uwi ay napansin niya ang ilang mga manggagawa na sinisira ang billboard na may larawan niya. Masyado siyang nabalisa kaya nawalan siya ng focus at nawasak ang kanyang sasakyan. Maya-maya ay nagising si Elizabeth sa ospital nang walang anumang malubhang pinsala. Isang doktor ang nagsabi sa kanya na ang kanyang asawa ay malaking tagahanga niya, ngunit ang nalulungkot na aktres ay hindi napigilan ang kanyang mga luha. Sa pagmamasid dito, isang bata at kaakit-akit na lalaking nurse ang lumapit sa kanya at sinubukan siyang i-comfort. Sinuri niya ang kanyang likod ng may interes at bumulong sa kanyang sarili na siya ay isang mahusay na kandidato. Pagkatapos, ibinalik niya ang kanyang jacket at tiniyak sa kanya na ayos lang siya. Sa pakikipag-ugnayang ito, napansin ni Elizabeth ang kakaibang birthmark sa kanyang kamay. Nang maglaon, nang umalis siya sa ospital, natuklasan ni Elizabeth ang USB drive sa kanyang jacket, kasama ang sulat na nagsasabing, "Binago nito ang aking buhay." Sa pag-uwi, isinaksak niya ang USB sa kanyang TV, at ito ay lumabas na isang anunsyo para sa isang produkto na tinatawag na Substance. Nangangako ang produkto na lilikha ng perpektong clone ng isang tao, mas bata, at pinahusay na bersyon. Ang anunsyo ay nagsasaad na ang parehong mga bersyon ay magiging iisang tao at dapat silang lumipat sa pagitan ng kanilang mas bata at mas matanda sa bawat 7 araw. Sa una, ipinagpalagay ni Elizabeth na walang kabuluhan ang ideya at itinapon ang USB drive sa basurahan.
Gayunpaman, matapos itong pag-isipan, kinuha niya ito at tinawagan ang numerong nakasulat sa likod nito. Binati siya ng operator at sinabi ni Elizabeth na gusto niyang umorder ng substance. Pagkatapos ay tinanong ng lalaki ang kanyang address na kinakabahan niyang ibinigay. Pagkatapos nito, ibinigay ng operator ang address ng isang lokasyon at ibinaba ang tawag na wala ng iba pang sinabi, na iniwang nalilito ang babae. Kinaumagahan, nakatanggap si Elizabeth ng keycard na may numerong 503 sa kanyang mail. Agad siyang tumungo sa address na ibinigay ng operator at nakarating sa madilim na eskinita sa kahina-hinalang lokasyon. Gamit ang keycard, binuksan niya ang gate at pumasok sa isang malinis na silid na puno ng ilang locker. Pagkatapos ay binuksan niya ang locker na may label na 503 at kinuha ang isang pakete mula sa loob. Sa pag-uwi, naiinip si Elizabeth at mabilis na binuksan ang pakete. Sa loob, nakakita siya ng ilang sangkap na maayos na nakabalot, kabilang ang isang activator, stabilizer, switch kit, at pagkain para sa parehong bersyon. Mayroon ding mga tagubilin na nagsasaad na ang stabilizer ay dapat ibigay araw-araw at kunin mula sa pangunahing tao. Pinakamahalaga, ang dalawa ay dapat magpalitan tuwing 7 araw nang hindi lumalampas, at dapat nilang laging tandaan na sila ay iisang tao. Sunod, pumunta si Elizabeth sa banyo at nag-inject ng berdeng likido, ang activator. Naging sanhi ito ng paghihiwalay ng kanyang mga balintataw at dumadaing siya sa paghihirap habang nagsisimulang mapunit ang kanyang likod. Hindi nagtagal ay nawalan ng malay si Elizabeth at may isang buong tao na lumabas mula sa kanyang likuran. Ito ay lumalabas na mas bata at kaakit-akit na bersyon ni Elizabeth. Mukhang naiintindihan niya ang nangyayari, kaya mabilis niyang tinahi ang likod ng nakatatandang Elizabeth. Maya-maya pa ay naligo na ang dalaga, nahihilo siya at nagdugo pa ang ilong. Dahil dito, napagtanto niya na kailangan niyang sundin ang mga tagubilin kung hindi ay mamamatay siya. Kaya naman, mabilis siyang nag-extract ng stabilizer fluid mula sa gulugod ni Elizabeth at itinurok ito sa kanya na nagpasigla sa kanyang pakiramdam. Kinabukasan ay napansin ng dalaga ang ad sa pahayagan na inilagay ni Harvey na naghahanap ng mga kabataan at kaakit-akit na babae. Nagpasya siyang subukan ito at hindi nagtagal ay dumating sa audition na nakasuot ng swimsuit. Doon ay naghatid siya ng isang nakamamanghang pagganap at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Sue na nagpahanga sa mga hukom. Nakuha rin agad ng dalaga ang atensyon ni Harvey. Mukhang nabighani ito sa kagandahan niya at kinuha siya para sa aerobics show. Pagkatapos ay ipinaalam sa kanya ni Sue na hindi siya available bawat ikalawang linggo dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang may sakit na ina.
Gayunpaman, ayaw ng producer na mawala siya, kaya pumayag siyang mag-adjust sa kanyang schedule. Kinabukasan, nagkaroon ng photoshoot si Sue, at ang mga billboard na nagtatampok ng kanyang larawan ay makikita sa lansangan. Pagkatapos ay ginugol niya ang natitirang bahagi ng linggo sa pag-eensayo at paghahanda ng mga bagong damit. Gayunpaman, malapit nang matapos ang linggo, at ayon sa patakaran, dapat magpalitan ang dalawa. Kaya naman, tumungo siya sa banyo at nakipagpalitan ng kamalayan kay Elizabeth gamit ang switching kit. Ilang sandali pa, nahimatay siya habang sa wakas ay nagising si Elizabeth. Ang matandang babae sa una ay nalilito nang makita ang kakaibang batang babae na ito, ngunit sa lalong madaling panahon, napagtanto niya na ito ay ang kanyang sariling mas batang bersyon. Kinabukasan, pumasok si Elizabeth sa trabaho, ngunit diretsahang ipinaalam ni Harvey sa kanya na siya ay pinalitan. Nagalit ang babae noong una ngunit medyo gumaan ang pakiramdam niya nang malaman niyang ang kapalit niya ay walang iba kundi si Sue. Kasunod nito, naging malungkot ang kanyang mga araw at ginugugol niya ang kanyang oras sa pag-i-schedule ng pagpapalitan, panonood ng TV, at pagkuha ng refill kit ng substance para sa susunod na linggo. Halos parang nawalan na si Elizabeth ng ganang mabuhay, at ang tanging inaalala niya ay ang kanyang katanyagan. Pagkatapos ng itinalagang linggo, nagising si Sue na may kasabikan. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa paggawa ng mga photoshoot at paglabas sa mga kilalang patalastas. Isang araw, iniuwi ni Sue ang isang binata at nagsimulang maghalikan ang dalawa sa sala. Gayunpaman, sa sandaling ito, bigla siyang nakaranas ng pagdurugo ng ilong at naalala na oras na upang magpalitan ang kanilang mga katawan. Dahil ayaw niyang pigilan ang pagnanasa at kahalayan, tumungo siya sa banyo at nilapitan ang walang malay na si Elizabeth. Pagkatapos ay kinuha niya ang stabilizer tube at kumuha ng mas maraming likido mula sa kanyang katawan nang hindi iniisip ang mga kahihinatnan. Sa wakas ay gumanda ang kanyang pakiramdam at bumalik siya upang ipagpatuloy ang kanyang kasiyahan kasama ang binata. Kinaumagahan nang magising si Elizabeth, nagimbal siya nang makitang tumanda ang isang daliri niya. Dahil sa gulat, agad niyang tinawagan ang operator at ipinaalam na inabuso ni Sue ang kanyang oras at ngayon ay naaagnas na ang daliri nito. Pagkatapos ay tinanong niya kung paano ito ibalik sa dati, ngunit tumugon ang lalaki na pareho silang dapat na mahigpit na sumunod sa mga patakaran at igalang ang palitan ng mga katawan. Sinabi niya sa kanya na walang paraan upang ayusin ang kanyang daliri, ngunit hinimok silang maging mas maingat mula ngayon. Sa hapon, si Elizabeth ay nagtungo sa isang coffee shop kung saan ang matandang lalaki ay patuloy na nakatitig sa kanya. Hindi nagtagal ay napansin niya na ang lalaki ay may parehong birthmark sa kanyang kamay tulad ng batang nurse na gumamot sa kanya sa ospital. Makalipas ang ilang sandali, may mga bagay na nahulog mula sa kanyang bulsa, at nakita ni Elizabeth ang isang keycard na may label na 203 na tulad ng sa kanya. Napagtanto niya na ang nurse mula sa ospital ay, sa katunayan, ang matandang ito.
Casual niyang tinanong kung kumusta siya at sumagot si Elizabeth na ayos lang siya. Inihayag ng lalaki na sa lalong madaling panahon ang kanilang mga kahaliling bersyon ay magsisimulang ubusin sila at magiging mas mahirap na matandaan kung sino ang may karapatang umiral. Pagkatapos ay tinanong niya si Elizabeth kung nagsimula na bang abusuhin siya ng kanyang nakababatang sarili. Gayunpaman, si Elizabeth ay natakot na sumagot at dali-daling umalis sa kafe. Sa mga sumunod na linggo, sumikat si Sue, na mabilis na naging numero unong bituin sa bansa. Isang araw, ipinaalam sa kanya ni Harvey na mula nang sumali siya sa show, mabilis na tumaas ang kanilang ratings. Sa makatuwid, gusto na ngayon ng TV channel na mag-host siya ng programa ng bagong taon sa loob ng ilang buwan. Tuwang-tuwa si Sue sa oportunidad at handang gawin ang lahat para masigurado ito. Bilang resulta, nagsimula siyang kumuha ng dagdag na oras at spinal fluid mula kay Elizabeth. Naging sanhi ito ng pagtanda ni Elizabeth ng husto, na ang karamihan sa mga bahagi ng kanyang katawan ay nagsisimula ng mabulok. Ang kanyang buhok at ngipin ay nagsisimulang malaglag, at siya ay mukhang mahigit isang siglo na ang edad. Sinubukan niyang magreklamo sa operator, ngunit sinabi nito sa kanya na problema nila ito na dapat nilang lutasin ng mag-isa. Sinabi ng lalaki na maaari niyang tapusin ito anumang oras, ngunit ayaw din ni Elizabeth na isuko ang napakagandang pangalawang bersyon ng kanyang sarili. Sa mga sumunod na linggo, si Elizabeth ay nag-inom ng sobra at labis na pagkain sa panahon ng kanyang kamalayan. Si Sue na naiinis ay nagreklamo sa operator tungkol sa mga gawin ng matandang babae, habang siya ay kailangang magtrabaho ng husto sa buong linggo. Sinabi niya na kailangan niya ng mas maraming oras para sa kanyang sarili, ngunit muling ipinaalala ng lalaki sa kanya na dapat nilang igalang ang balanse at sa kabila ng dalawang katawan, sila ay iisang tao pa rin. Isang araw, nilampasan ni Sue ang lahat ng limitasyon at nag-extract ng malaking halaga ng likido mula kay Elizabeth. Pagkatapos ay maingat niyang inimbak ito sa maraming lalagyan at nagpasya na ipagpaliban ang pagpapalit ng kamalayan hanggat maaari. Sa sumunod na eksena, 3 buwan na ang lumipas, at nakita natin si Sue at ang kanyang kasintahan sa apartment. Lumalabas na magaganap kinabukasan ang inaabangan niyang programa ng bagong taon. Sa kritikal na sandali na ito, nagdugo si Sue at nakaramdam ng matinding sakit. Tumungo siya upang mag-inject ng ilang likido ngunit sa kasamaang palad ay natuklasan na nagamit na niya ang lahat ng ito. Nagpanik, tinawagan ni Sue ang operator at humingi ng karagdagang likido. Gayunpaman, tumugon siya na si Elizabeth ang tanging pinagmumulan at kailangan nilang magpalitan upang mapuna ng supply. Ipinaliwanag ni Sue na mayroon siyang mahalagang kaganapan kinabukasan, ngunit tumanggi ang operator na makinig sa kanyang pakiusap at ibinaba ang tawag. Gamit ang huli niyang lakas, gumapang si Sue sa banyo upang simulan ang proseso ng pagpapalit. Samantala, ang kanyang kasintahan ay nakarinig ng ingay na nagmumula sa labas at nagtanong kung ayos lang siya. Sa oras na ito ay nagising na si Elizabeth, na ngayon ay isang karumal-dumal na figura na may depektong anyo.
Sinigawan niya ang binata na umalis sa kanyang apartment, at nang marinig ng lalaki ang nakakatakot na boses, tumakbo ang lalaki sa takot. Pagkatapos, tinitigan ni Elizabeth ang sarili sa salamin at kinilabutan siya sa kanyang kakaibang hitsura. Agad niyang tinawagan ang operator at sinabing gusto niyang ihinto ang karanasan. Sumagot ang lalaki na ihahatid nila ang termination kit sa kanyang locker at binabaan siya. Kinaumagahan, pumunta si Elizabeth sa locker room at kinuha ang huling batch. Pag-uwi niya, kinaladkad niya ang walang malay na katawan ni Sue sa sala. Binuksan niya ang pakete at naghanda na iturok ang termination fluid sa dalaga. Ngunit ilang sandali pa, napansin niya ang bouquet na ipinadala para kay Sue, kasama ang isang sulat na bumati sa kanya ng good luck para sa gabing ito. Nakonsensya siya, kaya nagbago ang isip niya at sa halip ay sinubukan niyang buhayin ang dalaga. Sa sandaling iyon, nagising si Sue at lumabas na nagdulot ng glitch ang kalahating turok ng termination serum na nagpahintulot sa kanilang dalawa na parehong gising. Napansin ni Sue ang kalahating laman na serum at mabilis na napagtanto kung ano ang binalak ni Elizabeth na gawin. Galit na galit, inatake niya ang matandang babae ng may brutal na puwersa. Pagkatapos ng mahaba at marahas na pakikipagpunyagi, sa wakas ay nagtagumpay si Sue na madaig si Elizabeth at binugbog siya hanggang sa mamatay. Kasunod nito, naghanda siya para sa kanyang malaking gabi, hindi nakakaramdam ng pagsisisi o pagkakasala sa kanyang mga aksyon. Sa gabi, dumalo siya sa pagtatanghal ng bisperas ng bagong taon kung saan nakasuot siya ng napakagandang gown. Mukhang maayos ang lahat, ngunit wala siyang stabilizer fluid na kailangan para mapanatili ang kanyang kondisyon. Bilang resulta, si Sue ay nagsimulang makaramdam ng tumitinding sakit. Nagmamadali siyang pumunta sa banyo, kung saan napansin niyang nagsisimula ng malaglag ang kanyang mga ngipin. Sinubukan ni Sue na huwag pansinin ito dahil ito ang pinakamalaking gabi ng kanyang buhay. Gayunpaman, habang nasa elevator, napansin niyang natanggal ang kanyang mga kuko at biglang nalaglag ang kanyang tenga. Dahil sa takot, nagmamadaling umuwi si Sue kung saan nakahanap siya ng natitirang activator serum na ginamit ni Elizabeth sa paglikha sa kanya. Dahil ito ay isang napakahalagang gabi para sa kanya, tinurukan niya ang kanyang sarili nito, sa paniniwalang makakatulong ito sa kanya na lumikha ng isa pang mas batang katawan. Nawalan ng malay si Sue, ngunit sa halip na isang magandang babae, isang napakapangit na nilalang ang lumabas mula sa kanyang gulugod. Ang mutated entity na ito, na tinatawag na Monstro Elisa Sue, isang nakakatakot, hybridized na karumal-dumal, na pinagsama ang mga katangian ni Elizabeth at Sue. Nakakatakot ang hitsura nito, na may maraming mata at braso, at maging ang mukha ni Elizabeth na nakausli sa likod nito. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nagpasya si Elisa Sue na dumalo sa kaganapan at isinuot ang damit na suot ni Sue.
Pagkatapos ay pinutol niya ang mukha ni Elizabeth mula sa malaking larawan, nilagyan ito ng kolorete, at isinuot ito upang takpan ang kanyang mukha. Sumunod, tinusok niya ang diamond earring sa kanyang nasirang laman at inayos ang kanyang buhok. Tuwang-tuwa sa kanyang ginawa, nagmamadali siyang pumunta sa kaganapan, handang mag-host sa pagdiriwang ng bisperas ng bagong taon. Ang eksena pagkatapos ay lumipat sa kaganapan kung saan ang lahat ay sabik na naghihintay sa pagdating ni Sue. Gayunpaman, sa halip na siya, lumitaw ang nakakatakot na nilalang na nakasuot ng mukha ni Elizabeth bilang maskara na ikinagulat ng lahat. Nagsimula siyang magsalita sa mga manonood ngunit hindi nagtagal ay natanggal ang kanyang maskara. Nang makita ng mga tao ang kanyang nakakagulat na mukha, nagkagulo ang lahat at tinawag siyang halimaw. Karamihan sa kanila ay tumakas sa takot, ngunit ang isang ginoo ay may hawak na baseball bat at hinampas ang ulo ni Elisa Sue, na naging dahilan upang ito ay sumabog. Ang isang fountain ng dugo pagkatapos ay sumambulat mula dito, nabasa ang karamihan ng mga manonood na naroon, ngunit kahit na matapos na mapugutan ng ulo, siya ay nanumbalik at nagbago sa isang mas pangit na anyo. Sa huling eksena, sa wakas ay nakatakas mula sa teatro ang natirang bahagi ni Elisa Sue. Hindi nagtagal ay natisod siya sa kalye, dahilan para sumabog ang buong katawan niya. Humiwalay ang mukha ni Elizabeth mula sa pagkawasak, ngunit patuloy siyang gumagapang. Sa kalaunan, nakahanap ito ng pahingahang lugar na siyang bituin ni Elizabeth Sparkle sa Hollywood Walk of Fame. Habang tumitingin siya sa kalangitan sa gabi, inalala niya ang mga araw ng kanyang katanyagan bago siya tuluyang natunaw. Kinaumagahan, pagkatapos linisin ng tagawalis ng kalye ang kalat, tanging isang bitak at kupas na bituin ang natira kay Elizabeth Sparkles. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, at mag-iwan na rin ng komento. Maraming salamat sa panonood.